Manny Pacquiao, galit na galit sa sinapit ni Mommy Dionisia sa away kay Jinkee. Labis ang galit ni Manny Pacquiao nang malaman ang sinapit ng kanyang ina, si Mommy Dionisia, sa alitan nito kay Jinkee Pacquiao. Ayon sa ulat, nagkaroon ng pisikal na komprontasyon ang dalawa na nagresulta sa mga sugat ni Mommy D. Hindi napigilan ni Manny ang kanyang emosyon at agad niyang kinumpronte si Jinkee tungkol sa insidente. Sinabi umano ni Manny na hindi katanggap-tanggap ang pananakit sa kanyang ina. Mariing itinanggi ni Jinkee na sinadya niyang masaktan si Mommy Dionisia. Sa kabila nito, nanindigan si Manny na dapat may managot sa nangyari. Napabalitang iniisip na ng pambansang kamao ang mga susunod niyang hakbang para protektahan ang kanyang ina. Samantala, nananawagan ang mga kaibigan ng pamilya Pacquiao ng pagkakaayos sa mag-ina. Patuloy ang pag-usisa ng publiko sa magiging aksyon ni Manny. Marami ang umaasa na malalagpasan ng pamilya ang matinding pagsubok na ito.
And this are chika for today mga ka-showbiz, sana nag-enjoy kayo. Don't forget to like, share, subscribe and click the notification bell for more updates.